Matindi ang tensyon na bumalat sa showbiz world ngayong araw matapos ang kumpirmasyon mula sa loob ng Camp Crame na DINAMPOT na nga ng mga autoridad si Edu Manzano dahil sa kasong isinampa ni Luis Manzano, kaugnay ng umano'y ginawa nitong matinding pananakit at emotional harassment kay Jessy Mendiola. Ayon sa opisyal na ulat mula sa P N P Criminal Investigation and Detection Group, C I D G, hindi na naglabas pa ng anumang pahayag si Edu nang abutin siya ng warrant of arrest sa mismong loob ng kanyang tahanan sa isang eksklusibong village sa Quezon City. Tahimik lang si Mister Manzano. Hindi siya tumutol, pero halatang gulat na gulat siya. Parang hindi niya inaasahang darating sa puntong ito, ani ng isang opisyal na kasama sa operasyon. Sa parehong oras na isinagawa ang pag-aresto, isang emosyonal at gumuho na si Cherry Pie Picache ang agad na nagtungo sa tahanan ni Luis Manzano. Bitbit ang luha at panalangin, hindi na niya napigilan ang sarili at halos maglupasay sa harap ng anak ng kanyang karelasyon. Luis, anak, anak, patawarin mo na ang daddy mo. Hindi niya alam ang ginagawa niya. Hindi ganito ang gusto ko. Hindi ganito dapat. Iyak ni Cherry Pie, ayon sa isang source na saksi sa tagpo. Hindi napigilan ng mga kasambahay at ilang kaibigan ni Luis ang kanilang emosyon habang pinagmamasdan ang pagmamakaawa ng aktres. Isa raw itong eksena na tila hango sa pinakamabibigat na drama, ngunit alam nilang totoo ang sakit, totoo ang luha, at hindi ito para sa kamera. Ito ay isang ina na nasasaktan, isang partner na nalulunod sa guilt, at isang babae na humihingi ng milagro. Ngunit si Luis, tahimik lamang. Nakaupo siya sa kanyang veranda, walang sinasabi, nakatitig sa kawalan. Kasama niya noon si Jessy Mendiola na hawak-hawak ang kanyang kamay, matatag, ngunit halatang pagod na rin sa lahat ng nangyayari. Luis, please, kung para sa akin, wag mo na ituloy. Pero para sa anak natin, para sa pamilya natin, lalaban tayo, bulong ni Jessy, ayon sa isang taong malapit sa kanila.
Ang naturang bulong ang siyang tila naging huling kumpirmasyon sa lahat na ang laban na ito ay hindi na para sa sarili lang ni Luis, kundi para sa kanyang asawa at anak. Ayon pa sa parehong source, matagal nang tiniis ni Jessy ang mga insulto at paninindak umano mula sa kampo ni Edu. Ngunit noong nadamay na ang anak nilang walang kamalay-malay sa tensyon, doon na raw siya tuluyang bumigay. Hindi lang si Jessy ang sinaktan. May batang kailangang lumaki sa mundong alam niyang ligtas siya. Kung hindi namin ipaglalaban ang katarungan ngayon, sino ang magtatanggol sa kanya? Samantala, bigla namang naglabas ng statement ang legal counsel ni Edu Manzano na magsasampa raw sila ng counter charges, dahilan upang lalong gumulo ang sitwasyon. Pero ayon sa kampo ni Luis, handa silang harapin ito ng buong tapang. Ngayon, sabay na pinag-uusapan ng publiko hindi lang ang legal na gulo ng mag-amang Manzano, kundi ang malalim na sugat na maaaring hindi na maghilom sa pagitan ng isang ama at anak, lalo na't sa harap ng publiko nangyari ang lahat. Habang si Cherry Pie ay patuloy na nagdarasal na sana'y may magbago sa direksyon ng lahat ng ito, lumalabas naman ang panig ng ina ni Luis na si Vilma Santos, na ayon sa isang source ay galit na galit at lubos ang suporta sa kanyang anak. Hindi ito kapritsyo ni Luis. Bilang nanay, alam ko kung gaano siya nagtitiis. Ngayon lang siya nagsalita. Kaya huwag niyong husgahan ang anak ko. At habang inaantabayanan ang susunod na court hearing, mas tumitindi ang tanong ng taong bayan. May pag-asa pa bang maghilom ang sugatang pamilya, o tuluyan na bang masisira ang ugnayan ng isang ama sa anak, dahil sa kasalanang hindi niya inaakalang aabot sa ganitong punto? Ang sagot, mananatiling nakabitin habang ang buong bansa'y tahimik na nanunood, nakikiramdam, at umaasang sa likod ng luha, galit, at takot, may isang araw pa ring darating kung saan magtatagumpay ang katotohanan. Habang kinakaladkad palabas ng kanilang tahanan si Edu Manzano ng mga auto.